Kaya lang wala akong tumbong ngayon, sir. Kakaubos lang.
Wala po kayong tumbong. Ano po yan, sir?
Mansanilya.
Uy, mansanilya yan, sir.
Oo, oh, yung tinatawag na tito pag sa baboy.
Ah, okay. Hmm. Mainit. <laughs>
Isa sa binabalik-balikan kong food tripan dito sa Quiapo ay itong napakamura, napakasarap, napakasulit na Eddie Wow Lugaw
Eddie, ano po?
Eddie Wow.
Eddie, wow. Pinagtitipan niyo po ba ako, boss?
Eddie Wow.
Eddie,
na for as low as fifty pesos lang, may iba't ibang lamang loob na ng baboy ang pwede mong matikman. May isaw, may puso, may tuwalya, may lechong kawali, may chicharong bulaklak, may mansanilya at marami pang iba. Ito nga yung isa sa mga lugawan dito sa Quiapo na kahit hindi mo nga daw i-vlog, eh talagang kilala na at binabalik-balikan na ng mga tao.
At oo nga pala mga tropa, bago tayo magtikiman, gusto ko lang sabihin sa inyo na binebenta ko na ang Innova J ko, two thousand seven model, gas, good running condition at pwedeng pwede pang pamilya, naka-leather seat, naka-head unit. Kaya kung naghanap kayo ng sasakyan na pwedeng pwede at kasya ang buong pamilya, P M nyo lang ako sa page ko. Baka ikaw na mag-uwi nito. Let's go! Hi sir! Magandang araw po.
Oh, magandang araw din, oh.
Ito po ba yung ano, Eddie?
Opo.
Ed, ito po yun, Eddie?
Eh, Eddie.
Eddie ano po?
Eddie Wow.
Eddie, wow. Pinagtitipan niyo po ba ako, boss?
Eddie Wow.
Eddie, Eddie wow, ano po to?
Eddie Wow Lugaw.
Ah, Eddie wow Lugaw. Kala ko pinagtitipan mo ako, boss eh. <laughs> Ano pong mga tinitinda dito, sir?
Mga laman loob po ng baka.
Ah, mga laman loob po. Ayun po yung sangkap ng ano nyo, lugaw nyo.
Opo, mga laman loob ng
Ano po yung mga laman ng baka na yan, sir?
isaw, puso, tuwalya, tumbong, mansanilya.
Ano yung mansanilya, sir? Parang kakaiba yun, ah.
Mansanilya, yung mansanilya kung tawagin nila sa pag sa baboy, tito.
Ano po?
Pag sa baboy, tito siya.
Tito?
Oo, mas kilala siya sa tito.
Ah. Magkano isang order, sir, ng lugaw, sir?
Depende ko kasi sa price namin eh. Pag mga regular lang na, kunwari, isang laman lang, isaw lang, fifty lang po. Ba, o kaya, pag ito naman bulaklak ang in-order mo, seventy ang per order.
Hmm.
Ang may bagnet din kami, meron din kami overload.
Ah, may overload. Ano pong mga laman nun, sir?
Worth of two hundred. Ang laman nun talaga, uh, ano, puso, isaw, tuwalya, tumbong, mansanilya.
Ah.
Nakabukod na yung lugaw nun kasi yung isang mangkok nun, para sa laman lang.
Para sa laman lang po.
Yung isang mangkok, para sa lugaw lang.
Okay po. Sige nga po, sir. Pa-order nga po ako ng overload, sir. Lugaw.
Opo. Kaya lang wala akong tumbong ngayon, sir. Pero meron akong batok dyan. Batok kayo ng pinandadagdag ko kung sakali.
Ah, sige, sige po.
Kulang kung batok din ng baka.
Batok po ng baka yan. Sige.
Ito yung ano ah, mansanilya.
Ano po yan, sir? Uy, mansanilya yan, sir.
Oo, oh, yung tinatawag na tito pag sa baboy.
Ah, okay, okay. Sir, tanong ko lang, anong oras ka nagbubukas dito?
Mga seven thirty or seven.
Ng umaga.
Oo.
Hanggang anong oras ka na doon, sir?
Pag sarado na yung S M, saka rin na kami nagsasarado. Mga eight.
Mga eight ng gabi po.
Hmm.
Tapos, sir, saan ka matatagpuan ng mga tao, sir, para pag pumunta sila dito?
Ah, dito lang sa ano, P. Gomez Street, corner Hidalgo, side entrance ng S M Clearance.
You know, Eddie Wow Lugaw. Hmm. Mainit.
<laughs> Mmm, ang init talaga. Grabe, nag-balance talaga lahat ng continents na nilagay dito sa ano nila, lugaw nila. Yung bawang, yung chili oil, tapos yung chicharon. Ang sarap. Ang hirap kumain pag mainit yung pagkain, no? Pero sulit naman dahil masarap yung ano, lugaw. Mm. Sarap ng pinakalugaw. Wala akong masabi sa lasa ng pinakalugaw. Talagang ano, sarap ng pagkakatimpla. Mm. So yan sa mga gusto at natakam sa video na to at gusto ring matikman yung lugaw ni Eddie Wow Lugaw, puntahan nyo na siya dito sa may P. Gomez, Corner Hidalgo, dito sa Quiapo. Tabi lang siya mismo ng S M. Ayan, yan yung S M. Sa may pinto lang yan. Oh. So yung mga tropa, food trip na muna ako. Maraming salamat sa panood nyo. Paalam. Bye-bye!